Washing. Dali, puntahan natin. Oh, ayan. Ayan ang evidence. <laughs> Damit ko ito, guys. Hmm. So, mag-ready na ako kay magsampay na ako ng damit ko. Hello everyone! Magandang hapon. Kayo ba ay nakapagmerienda na? Nakapagkape na ba dyan? Ako wala pa, guys. Tapusin ko muna yung aking trabaho. Ayan, malapit na siya mag-end. Ayan, damit ko to, damit. Kaya ang ilahan, nahuman na. So, ang ako na sad. Ah. Yan ang mga nilabahan ko kanina. Yung mga towel. So, oh. Hello everyone! Shout out mga idol! Anong pinagkabisihan natin mga idol? Kayo ba ay uuwi na sa inyong mga bahay? Ingat kayo pag-uwi. Pagdadrive sa inyong mga motor. Ingat po kayo guys. Ready na to ang hanger. Ang kauban ako. Malapit na mag-end. At ako'y magsasampay na. Pagkatapos, magkape na. <laughs> Kaon tagkuan, saging. Saging nilaga, sawsaw sa ginamos, kape, ayan.
Pagkatapos ng aking trabaho, kailangan tapusin muna yung trabaho natin bago tayo magkape. Dugaya mag-end, uy. Hmm. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Mag-i-end na talaga siya. Thank you for watching mga idol. Ingat po, po kayo palagi dyan. Ayan. Okay, magtatanggal na sa aking ano, labahan sa washing machine. Ayan, nag-end na. Wala, tanggalon na ko ang aking gilabahan. Taas ra ba kain eh? Ay, malalim pala. Ayan, magtanggal na ako sa aking giwashing guys. Kahirap ba eh? Ikot lang kayo dyan. <laughs> Thank you guys. Ayan, ako'y magsasampay na mga guys. Tapos nito guys, pahinga na ta guys. Kapoy, oy. Kapoy, maghapon trabaho.
So, yan guys. Tapos na guys. Thank you for watching. Bye!